Alam nyo ba?
Isa sa mga popular na destinasyon sa Cordillera, ang Hakdang-Hakdang Palayan ng Banaue, Ifugao. Isa ito sa mga national cultural treasure ng Pilipinas. Taong 1995 nang idineklara itong World Heritage Site ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Kaya naman, pinaniniwalaan nilang higit 2,000 taon na ang tanda nito. Pero sa pag-aaral ng Ifugao Archaeological Project noong 2015, posibleng ginawa ito noong ika-17 siglo sa panahon ng kolonyalismo ng Espanya sa bansa. Ibig sabihin, nasa 300 hanggat 400 taon pala ang Hakdang-Hakdang Palayan. Pero kahit rice terraces ang tawag dito, alam nyo bang hindi lang palay ang maaring maitanim dito? Pwede rin ang mga halamang ugat gaya ng gabi at kamote na itinatanim sa rice terraces. Isa rin kasi ito sa mga pangunahing pagkain noon sa Cordillera. Nahati sa limang bahagi ang rice terraces, kabilang na rito ang muyong o kakahuyan at kagubatan na pinagkukunan nila ng kahoy, habal o swidden farms na ginagamit para sa pagtatanim, rice terraces, irrigation systems at pinakamahalaga sa lahat ay ang komunidad. Ang rice terraces, patunay sa pagiging maparaan at sakripisyo ng ilang henerasyon ng mga magsasaka sa probinsya ng Ifugao. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unti itong napabayaan. Pero gumagawa na ngayon ang pamahalaang panlalawigan, katuwang ang iba pang organisasyon ng mga paraan para mapreserba at masilayan pa ang yaman ng rice terraces sa mga susunod pang mga henerasyon. Ngayon, alam mo na!